In Feng Shui, we have five elements: fire, water, wood, earth, at metal. Napakahalaga ng five elements to achieve balance and good news sa buhay. Kaya naman, if ang buhay mo ngayon ay walang pag-ibig, mahirap pumasok ang pera, and based sa iyong BaZi chart, meron kang missing fire element. This fire elemental bracelet is perfect for you. This activates the lack of fame and power. It is ideal for seeking career recognition at promotion. Kung wala namang pagbabago sa trabaho mo, ngayong taon, this water elemental bracelet is for you. Water elements aids career advancement. Kung pakiramdam mo naman ay hindi ka na umuunlad sa buhay, this wood elemental bracelet is for you. This elemental bracelet harness the wood energy, road chi, providing you opportunities in life at wealth luck. And if may missing wood element sa chart mo, this bracelet will help to fill the gaps. If need mo naman ng clarity at maayos sa pag-iisip dahil puro problema ang nasa paligid, the Earth Elemental Bracelet ang para sa iyo. This bracelet gives wisdom and knowledge energies. Ideal ito sa mga students na magsisimula pa lang sa kanilang career in life. The metal element attracts powerful benefactors, mga taong handa kang suportahan para maging successful sa buhay. At ang tanong ngayon, paano mo malalaman kung may missing element ka sa BaZi chart mo? Message us now para malaman ito. These five elemental bracelets ay meron para sa lalaki, babae at for kids. Sana ay may natutunan kayong bago mula sa amin. Master Michael here, simplifying Feng Shui for everyone.